Hi guys! Good evening! So, kagagaling ko lang ng birthday party ng friend ko na si Nathan. Ayun, happy birthday! So, mag-wash na ako ng face using MAXI-PEEL Facial Wash para matanggal na yung makeup ko sa face. So, so I'm done washing my face using MAXI-PEEL Facial Wash and may chika lang naman ako for tonight. Very, very light lang naman. So, galing ako sa birthday party ng friend ko na si Nathan. And, guys, wala nakapansin ng peeling and redness ko sa face. Kasi nga, I used my secret, which is the MAXI-PEEL Concealing Cream. And para lang siyang B B cream, guys. It protects while it conceals peeling and redness. So, ilalagay mo lang siya sa face mo like any other concealers. Then, papatungan mo siya ng B B powder or powdered foundation. So, di ba, wala ka nang dapat ika-worry. Ipapakita lang ang picture kanina na bibo ako eh. Yan. Hindi nakikita yung peeling and redness ko sa face. So, hindi ako nag-alala talaga kanina kasi wala talaga nakapansin. <laughs> Gusto ko lang pong i-share sa inyo yung nararamdaman ko tonight. <laughs> Yun po, this past few days po kasi super, super, super happy po talaga ako kasi po nakagraduate na po ako ng college. Congrats, Jeff. Ayun, gusto ko lang po mag-thank you sa family ko na nandyan para suportahan ako. And I'm sure super proud po sila sa akin sa mga nararating ko po ngayon. And maraming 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 salamat din po sa viewers and supporters po na nandyan po para samahan ako sa aking journey to may bagong ganda at bagong pag-asa. Kaya po, super thank you po talaga kung hindi po dahil sa inyo, hindi ko mababalik yung confidence ko and yung tiwala ko po sa sarili ko. And maraming maraming salamat po talaga sa inyong lahat. So guys, before I start, gusto ko lang ipakita sa inyo yung calendar natin for our day five. Yay! So, game! Start na tayo ko ng cotton, then two drops, then apply na tayo. So, upward motion ulit. one, two, three. one, two, three. Then sa nose, taas, and yan. Ito. Then ito. Oh, lamig. Then sa batok. <laughs> Ito na yung favorite ko. <laughs> Ang MAXI-PEEL Moisturizing Cream. One, two, dagdag na, three. One, two, three. One, two, three. So, upward motion pa rin, dahan-dahan. Kasi, syempre, nagpipeel yung face natin. Yan. Dapat may kasamang love para masaya ang buhay. <laughs> So, yan na. Mm. So, good night, guys! Thank you so much sa pagsama sa akin sa journey ko and God bless us all. Mwah!